Kain po tayo, mga idol. Ano gulay, oh. Pay. Ore, Odi. Meno kaya? Waluan nyo laban ng kasirapan, eh. Ha? Ikaw, tarik gulay. Kain po tayo, gulay, oh. Gulay, ito matagka, karuan to kaniyo. Magaya na, may gulay.
Tara, Jojo.
Oh. Ay, gulay, oh. Tara, kain na tayo. Kain. Ganito lang yung buhay, ano. Mahirap.
Ah, balik mo na, video. Magbiyarit ko lang, yun.
Yan,
Nah, minsan na ni balon ni dara lore, tapi kami totoo lu. Belum orang.
Kain, mga idol.
Ano mo nga na, ito wala. Hindi na, bro.
Ayan yung ulam namin, gulay. Tinadtad na ano, na mangga.
Dinakdakan na mangga.
Sardinas. O, ayan, o. Kain, mga idol. Ito si Raffy Tulfo. Kumakain sa daan. Walang masilungan.
Sardinas.
<laughs> Ito yung pagka kumakain yung cowboy. Ayan, si Odi, oh. Oh. <laughs>
Kaya itong partidor, di dupi.
<laughs> O, ayan, mga idol, tuloy pa rin sa kain. Pero ako ay tapos na rin, mga idol. O, dito nga pala kami kumain sa ano, gilid lang ng daan. Ito lang ang buhay, mga idol. Ito lang ang buhay. Kailangan na sipag tiyaga lang. At kailangan ay magtiis-tiis lang, mga ka-idol. Yan yung aming ulam, mga simpleng mga ulam lang, pero pinagsasaluhan namin, mga idol. Ayan si Idol, oh. Isang subo na, idol.
Taba.
Taba ng saging. <laughs>